Yan mga tropa, nagpakita na. Ayan. Sulo po yan, sulo. Matatagal na dali. Ganda mo ng ganso. Yun. Kaali mga katropa. Whew. Sulo po. Sulo lang si Tata. Ako lang po yung tagapanood, <laughs> taga-suporta. Ayan. Ayos. Grabe. Oh. Putol. Pag ganyan po pa mabilis, ang putol na agad. Oh, panglima na po yan ni Jeffrey. Jeffrey Santos. Sino ba ang taga-dala mo ron? Ikaw na rin.
Ako lang. Ako lang. Mm.
Ayan. Patuloy pa isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayan mga tropa.
Oh, pusit ang kinakain na yun.
Oh, aba ba? Dami kinain ano?
Mga hula ay pusit eh, no?
Ay, mga hula ba no?
Hulak na pusit.
Hula, hulak pala, hulak. Ang daming kinain na yun. Ayan mga tropa, di-deliver na ulit doon sa malapit sa bodega.
Di man na.
Pina ito, nasa dulo na.
Ito mga tropa, ang pamamaraan namin dito sa Pacific Ocean. Kung paano manghuli ng mga wakwak. Ayan. Ganyan yung mga tropa, bali yan niya, yung bato. Tapos nilagyan ng ata. Tapos may padaro siya na tinatad ng galunggong, pwedeng pusit. Ayan, tapos ibubuntog nila yan ng ilan di pa?
ninety.
ninety di pa, ha, medyo malalim pala.
Kanila, eighty lang kanila eh.
Ayan, eighty, ninety. Ayan, si Pacific Vlog.
Ay, patay ka.
Ito. May tama? Wala.
Dulo.
Hindi lang. Ayan, ibubuntog na ulit ni Nunoy. Abangan natin mga tropa yung mahuli na ito. Sana malaki. Ayan. Yan kapa niya kung may tama yung ano. Ay, nahanap pala niya yung ano, pin. Bali yung pin niya ay mga tropa ay pang butas dun sa ano, sa ata.
Tata.
Ayan. Yan po yung tamsi din lang na tinulisan. Ayan mga tropa.
Ka.
Ayan na. Sinibad na sana. Yun. Ayan na. Ganyan po ang gagawin niya. Bubutasin po yan. Yun. Tapos, iuhulog.
Nahulog.
Siyempre, iuhulog yan. Di kakainin niya pag di iuhulog. Ayan. Bali, ninety di pa po. Ayan, abangan natin mga tropa. ninety di pa. Shout, shout out nga pala kay Mundo. Ilang nanaganso mo sa kanaburas?
Anim.
Manggaganso ka talaga.
Makonsumo ka manggagan. Palakain. Pero ito ngayon ako nakakita, manggaganso pala ito.
Pag pag-iikot.
Yan, ano masasabi mo? At marami ka nang nagaganso.
Sapay pa yata.
Meron na porsyento, ayos na yan. Pambili, pambayad sigarilyo.
Ah, porsyento pag ah, meron pala sa pag sa panggaganso mo, meron pala mapuporsyento ano.
Oh, may... Siyempre.
Ayan, shout out kay Edmundo.
Kaya pala hindi na naiiwas at
Shout out.
Oh, porsyento na lang pala.
porsintuhan lang pala gusto niya.
Oo.
Siyempre.
Ito guys, buntog na. Tingnan natin kung sino mauna sa kanilang dalawa ni Pacific Vlog yan. Pakisuportahan po, Pacific Vlog lang po malakas. Yan po yung idol natin.
Hindi na kain na lang kain din.
Yan.
Tay, meron din silang isda.
Ito, si Nonoy.
Sumabay kay Kalinog.
Sapay.
Oo.
Sapay yata.
Nakuha din.
Ayan mga tropa, habang inaantay natin na kayo na si Pacific Vlog at saka si Nonoy.
Di, si.
Di ba baka kamay mo?
Ito, si Tata na naman ang kinainan sa ating pag-aantay dun sa dalawa. Laging ito ang nauuna. Number one ka talaga, Tata. Kaya ako sa iyo ay.
Sura.
<laughs> Grabe naman. Walang gayon. <laughs> Ito, at tayo lilibra. Lilibra tayo. Para matunghayan natin kung ano itong mapa... Pero ito malamang wakwak na naman ito.
Yung ganun pa rin.
Aswang na naman.
Ay!
Uy! Bakit?
Nalanggal!
Agoy na lang. Sorry ta. Yan guys, maingay daw ako sa amin ni pare. <laughs> Hindi yung pag ano niya. Ano?
Hindi. Punta na, ano lang, hindi nakasabit maigi.
Ha?
Hindi sumabit maigi.
Grabe, sayang talaga oh. Yan, hindi pa talaga para sa kanya yun. Hindi pa talaga para sa kanya yung mga katropa. Yan, abang natin itong kay Tata at saka kay ano. Ay, kay ano, kay Nunoy. At saka dito kay Pacific Vlog.
Sala na, sala. Sala.
Nakayoko, nakayoko.
Wala na tayo yan. Wala na tayo yan. Kinain na yan eh.
Ayan guys, wala.
Video mo, tas ako naman taga-suporta.
Oh, yan. Woo! Thank you nga pala kay Tata. At yan, solid, solid subscriber natin at followers yan. At natuloy din. Yung kala natin nakawala kanina. Ito, natuloy na. Yan ang mga tropa. Yung pala nagpahingalahan yung ano, yung wakwak. Wakwak kaya ulit yan. Ayan. Ramdam na po nila yan kung wakwak o yellow pintura. Uy! Ang bilis naman, nandito na pala. Ah, mababaw lang pala muntog ni Tata. Mabilis na ang ano.
eighty lang.
Bumira. Ha?
Hmm, eighty.
eighty? eighty pala. Kay Nonoy ninety. eighty lang mga tropa.
Kaya ano?
Ha? eighty. Ayan.
Lai! Lai!
Uy! Lay! Alalay!
Pasuyo na lang ganso dyan, Lai.
Ganso, ganso!
Yung ganso diyan. Yung ganso kanina.
Hawak ni, ni ano. Uy, ganso!
Dali yung ganso. At ito na oh. Luway na. Ayan mga tropa. Panglima ito kung sakasakali mapasampa no.
Kaya kaya na binata yan.
Panglima.
Kapag mo lang dyan.
O dyan ka lang. Ano ka lang. Relax ka lang dyan.
Sabay, sabay. Wala.
Ayan mga tropa. Nagpakita na. Ayan. Sulo po yan, sulo. Matatagal na dali. Ganda mo ng ganso. Yun. Taali mga katropa. Woo. Sulo po. Sulo lang si Tata. Ako lang po yung tagapanood, <laughs> taga-suporta. Ayan. Ayos. Grabe.
Oh, oh, oh.
Oh. Putol. Pag ganyan po pa mabilis ang putol na agad. Oh, panglima na po yan ni Jeffrey. Jeffrey Santos. Sino ba ang taga-dala mo ron? Ikaw na rin.
Ako lang, ako lang. Oo.
Ayan. Tuloy pa isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayan mga tropa.
Oh, pusit ang kinakain na yun.
Oh, aba ba? Dami kinain ano?
Mga hulak ay pusit eh, no?
Ay mga hula ba no?
Hulak na pusit.
Hula, hulak pala, hulak. Ang daming kinain na yun. Ay mga tropa, di-deliver na ulit doon sa malapit sa budiga.
Lima na, nakalima na po.
Panglima na po, kay Tata. Ayan. Woo! Panglima, champion!
Tata, ito yun.
Ayan, panay ng deliver doon sa malapit sa budiga. Sure ball na yun mga tropa.
Huwag ka magbantay dito. Wala ka.
Ayan ta, ano masasabi mo at sunod-sunod ang iyong pasibad?
Tambay nga lang ako. Kaya, salamat lang sa Panginoon.
Ayan. Salamat daw po sa Panginoon at binigyan niyo siya ng maraming sibad na wakwak. Ay, ito. Para po yan sa kanyang mag-ina. Sigurado matuwa-tuwa talaga asawa mo niyan, tropa.
Sigurado yan.
Mapapanood niya pa yung mga mahuli mo.
Oo. Mm.
Agoy. Yan ang aking asawa.
Followers din yun.
Ha?
Followers din yun.
Ayun, maraming maraming salamat. Followers ko din pala yung kanyang asawa. Ito yung, ano mo? Ay, iba pa yan.
Mamaya na.
Ayan mga tropa. Thank you nga pala sa asawa niya at isa rin pala yun sa followers ko.
O, doon yung kasi ano, pagka ano, pinapanood niya lang yung mga vlog mo ay. Kasi nandun, nandun, alam niya nandun ako eh.
Ayun. Ayos. Thank you so much. Shoutout nga pala kay Igoy. Yan, simple lang si Igoy. Oh.
Ito, galunggong. Paano?
Yan mga tropa. At abangan nyo pa uli yung mga mahuli na rito.
Wala lang si ba dito ah, sa Panod.
At medyo hapon na. four thirty po ng hapon.
Dito lang sa South ang may kain, dito sa Panod wala.
At September thirteen. Ayan. Saturday po ngayon. At sana po masapul namin ito sa pag-area bukas ng maga at para po kami uwi na. At kami, may, kami po yung makabaking at may lakas po ngayon twenty-two. Kaya marami maraming salamat po sa lahat nakarating dito sa kahulihan ng video na ito. Ayan po, at nagagayak na po ulit sila ng ano, ng pampain para makahuli-huli ng wakwak.
Ay, bata pala pare. Wala ka dyan, boy.
Ayan. Thank you so much po sa lahat ng mga nanood.
Ito mga tropa, at kinainan si Kuya Robin doon sa hulihan ng bangka. Ayan, tingnan natin kung anong klaseng isda ito. Napasibad niya.
Ayun, Rubin mga kapatid.
Bluefin pa rin mga tropa.
Grabe kapay.
Ayan, shoutout kay Pacific Vlog.
Ayan, nasa po kay Idol Don T V Vlog. Ayun, uh, magandang hapon, Idol.
Yun, shoutout po. Magad maayong tanan sa inyong lahat.
Ayun, thank you. Ayun, papasip ko.
Ayan ang mga tropa. Ay, tumalon! Ngayon lang ako nakakita ng bluefin, natalon.
Tumalon.
O yan mga tropa, ginanso na.
Yun, ginas ni Edmundo Idanan.
Ayan. Pupukpukin pa na yan. Aba, baba, baba, pupukpukin pa na yan.
Oh, oh, oh.
Oh, bayan, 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 bayan. Oh, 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 oh. Wag na! <laughs> Hinila na. Isa. Wala, sumabit. Sumabit. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Hanggang lima lang pala aswang ka. Mahina kang klaseng aswang. Hanggang limang pukpok ka lang pala.
Tuloy mo, tuloy mo.
Ayan, shoutout po. Hoy, andito si Nonoy. Ito ang kanyang painaabangan. Sana mapasampanan na ito. Ayan. Simple lang po. Ay, sorry.
Ako naman, ako naman, ako naman.
<laughs> Simple lang po itong ano. Simple lang itong magpasibad. Ay!
Ya, potong mo na kayo, ba?
Wala pala.
Sige, kirain mo lang. Kirain mo, kirain mo lang.
Ayan.
Ito lang yan, ubusin na natin yan. At upload natin ng bago.
Oh!
Binabaho mo ng buhay. Dala eh.
Nadala, nadala.